Isip kabahin sa pagpangandam alang sa labing halapad nga coverage sa GMA Network sa umaabot nga eleksyon, gipahigayon ang YouScoop+ Bootcamp. Gisalmutan kini sa kapin sa 100 ka mga tinun-an gikan sa nagkalain-laing unibersidad ug kolehiyo. Adunay mga mitambong usab pinaagi sa online video conferencing. Mutabang sila sa Digital Action Center nga mamahimong sentro unya sa digital operations sa GMA Integrated News. Sila usab ang magmonitor sa online content ug musiguro nga sakto ang nakuhang mga kasayuran. Subay niini, tudluan sila sa GMA Integrated News social media team sa mga pamaagi unsaon pagpangita sa mga balita, pag-fact-checking ug sa pagpaambit niini sa mga lungsuranon. Makatabang kini nga kasinatian sa pagpanarbaho unya sa mga gipaambit sa pipila ka GMA Integrated News reporter. Matod ni Senior Vice President and Head sa GMA Integrated News, Regional TV and Synergy, Oliver Victor Amoroso, nga dili sayon ang trabaho sa mga student volunteer tungod og alang sa kaugmaon sa nasod.
I'll be honest with you guys, no? Lalo na sa mga first-timers, hindi magiging madali ang ating magiging trabaho ngayong Mayo. It will be hours and hours of hard work, non-stop work as we aim, as we have always done so, to provide our fellow Filipinos the most trusted and most comprehensive coverage of the elections. After all, palagi natin itong naririnig din, ang kinabukasan ng ating bayan, ang kinabukasan nyo ang nakataya dito.